Hello, good morning mga lalabs, mga vayots once again. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko po Mindanaoan, no? Sa Davao Region, maayong hapon sa inyong tanan. At sa kapwa ko din, OFWs around the world, hello, mega love shoutout mga lalabs, mga vayots. Magandang araw sa inyong lahat. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, yung topic natin ngayon, kahapon, ako po, balita. Meron na naman daw nag-resign, sumunod kay VP Sara. Iniwan daw si Bangag. Sino ito? Ito daw yung si Fred Pascual nag-resign bilang isang kalihim or secretary ng DTI, Department of Trade and Industry. Inanunsyo ng PCSO, o PCSO naman, si Liza yon. Siya yung reyna dyan. Buhaya ng PCSO, si Liza Kokak Araneta Marcos. PCO, Presidential Communications Office. O, nag-anunsyo magiging epektibo ang kanyang resignation sa Biyernes o bukas yun, petsa 2 ng Agosto. Nag-resign si Pascual para bumalik sa private sector. We, ang tanong, nag-resign nga ba ng kusa ito si Fred Pascual bilang DTI secretary or pinag-resign siya ni Liza Marcos para ipalit si Mar Roxas na pinsan niya? Oh, may history na dyan. Pinag-resign din si Atty. Vic Rodriguez. Ginawan din ni Liza Marcos ng istorya dahil ayaw ni Vic Rodriguez nung siya ang executive secretary ni Bongbong Marcos, ayaw niyang i-appoint si Mel Robles dyan sa PCSO bilang general manager at si Michael Ma bilang isang special envoy to China. According to Attorney Vic yun, ni-reveal niya. Kaya siya tinanggal. Bago tinanggal, pinahiya pa siya in public ni Liza Marcos. Kumuha siya ng mga dokumento, which is bawal yon. Binigay kay Tonyeng at kay Thinking Pinoy. Oh, sila yung mga nagngangak-ngak dyan dahil mga aso man din yung mga dalawang putang inang mga mukhang perang mga putragis na yan. Aso ni Liza. Humihimod sa puwet ni Liza ang mga dalawang putang ina. So sila, nang dahil doon kay Pastrana, nililink na brother-in-law ng kapatid ni Atty. Vic, yung si Pastrana na mayroon daw problema sa taxes, around 200 million sa BIR, etc. Ayun pala eh. Kaya pala hinanapan ng butas si Atty. Vic dahil ayaw eh Iupo or i-appoint itong si Michael Ma at saka si Mel Robles. So nung tinanggal, inupo yung dating Chief Justice na nag-retired na si Lucas Bersamin, ayun na, na ano na, wala. Sunod-sunod ang upo, ang panalo sa PCSO. Kasi kasabwat na eh, magnanakaw dahil nag-uupo nga si Liza Marcos sa administrasyon ni Bongbong Marcos ng mga may bahid na mga korupsyon sa mga nagdaang mga pa-administrasyon. Dahil si Mel Robles, mayroon siyang 400 million na mga ghost employees na panahon ni Gloria Arroyo dyan sa MRT ba yun? LRT, yung mga janitor. O, yun. Tapos hindi natin alam bakit siya na-dismiss doon sa ombudsman, no? Ombudsman ba yun? Ah, sa Sandiganbayan pala. Hindi na yan Sandiganbayan. Sandiganbayad ang tawag ni Percy Lapid dyan eh. Dahil yung mga tao dyan, mga potragis, mga putang ina, nababayaran. Kahit nga dyan sa Sandiganbayan, yung nangyari kay Dong Gonzales, doon kay Congressman Zaldy Co, kay Eric Yap at yung isa pa, Gabriel yata ang pangalan nun. Doon sa kanilang ginawang 50 billion na parang yung ano doon sa Cordillera, wala na tayong balita. So dito, nag-resign daw si itong DTI secretary na si Fred Pascual. So hindi ako kumbinsido. Malamang pinag-resign to, forced resign. Tapos binigyan ng malaking halaga, pera ng taong bayan ang pinambayad. Sabi siguro ni Liza Marcos, ay, bumalik ka na doon sa private sector. Ito yung para sa'yo. Kasi iupo niya si Marte, sino ba ito? Mar Roxas. Matagal na yan dapat nakaupo eh. Dapat DA secretary yun, di ba? Dahil binakbakan si Marcos Jr. ng taong bayan, oh, wala. Tapos yun, kailangan DTI dahil dati din nasa DTI si Mar Roxas. So, welcome. So, nagsilbi si Pascual bilang DTI Secretary mula noong June 22 kasunod ng inaugurasyon ni President Bongbong Marcos. So sabi dito ni Bongbong Marcos, his focus on MSMEs was absolutely correct and we are beginning to see the fruits of that policy. We are sorry to lose him. Kunwari ka pang mabait, humble, potragis ka.
Ito pa, but we respect his decision that this is the time for him to go. Time for him to return to the private sector. Ito yung mensahe ni Pangulo mo. Time to say goodbye. DTI, welcome Mar Roxas. Sinungaling to si Bongbong Marcos, sa totoo lang. Sinabi din niya yan kay VP Sara nung mag-resign si VP Sara bilang DepEd Secretary at Vice Chairman ng NTF-ELCAC. Ang sabi din ni Bongbong Marcos, "I respect her decision." Pero anong ginawa niya doon sa open letter ni VP Sara, inilabas niya doon yung totoo na after niya mag-resign sa DepEd, NTF-ELCAC, at lumabas yung polvoron video or yung cocaine video ni Bongbong Marcos, ginipit si VP Sara, tinanggalan, inalis. Isa pa yung ano, nagsabi siya na nag-proclaim siya na siya yung designated survivor. Nagulantang ang kampo ni Marcos. Eh bakit buhay pa si Marcos hanggang ngayon? Hindi man siya pinatay para si VP Sara na yung mag-ano. Hindi man siya pinatay para si VP Sara na yung maupong presidente. Buhay na buhay pa rin ngayon si Bongbong Marcos at singhot ng singhot siguro. Ginipit si VP Sara, pinasurveillance ang kanyang bahay, tinanggalan siya ng mga ibang security guard, 76 ba yun? Tapos, inilabas pa yung kanyang ang CCTV footage doon sa NAIA sa paglabas niya ng ibang bansa papuntang Germany para ipagamot ang kanyang nanay. See? So ito si Bongbong Marcos, kunwari mabait, "Ah, I respect his decision." Baka bukas makalawa, after 1 week, 2 weeks, may kaso na ito si Fred Pascual. Gigipitin din kaya ito, kagaya kay VP Sara, na ginipit ni Marcos at ng kanyang asawa. Dahil bad shot kay Kokak, si VP Sara. So ayon sa PCO, sisimulan na agad ang paghahanap para sa susunod na, ay hindi na sisimulan, oy, dahil ito, oh. Nag-post si Mar Roxas, kahit puntahan niyo sa kanyang Facebook account ba to or Instagram. Sabi dito na pinuri ni Mar Roxas dito yung si Blinken at saka yung isa pa na matangkad na maitim na pumunta sa Pilipinas para pagtibayin daw yung relasyon ng Pilipinas at ng Amerika. Kala natin magdala ng ayuda para sa mga biktima ng baha dyan sa Bagyong Carina at yung iba namatay pa, umabot na sa 30 mahigit yata. Nga nga.
So sabi dito ni Mar Roxas, sa school, kung ikaw laging binubuli o laging inaagaw ng bully ang baon natin, maghahanap tayo ng resbak. What? BBM. Ayun. So nagpahiwatig na. Bumangon na yung patay sa sementeryo para uupo sa DTI. Yung laos, na kahit anong gawin, mag-uminom ng tubig doon sa pinggan, kumain ng kanin sa baso, magpasan ng sibuyas, mag-traffic, magkwintas ng bawang, wa effect. Kaso, in referring kasi itong post dito ni Mar Roxas ay laging kapag lagi daw inaagawan or ng isla, China, referring to China to eh, kasi Amerika to. Foreign policy po to, hindi to eskwelahan Mar Roxas. Wala namang baon inaagaw sa inyo eh. Wala din inaagaw ang China sa atin dahil yung pinag-aagaw ang isla din disputed. Pilipinas, China, Malaysia, Indonesia at Vietnam, nag-aagawan diyan, pati pa nga yata Brunei, nag-aano pa diyan. Oh, kahit ngayon yung ano eh, yung Taiwan, managki-claim na din diyan. Walang inagaw. Walang inagaw ang China. So ngayon, oh, ito, naghahanap daw tayo ng resbak. Oh, sino ba yung re-resbak? China? Eh, Amerika, magpakamatay sila sa atin, ulul. Kapag iupo si Mar Roxas sa Biyernes bilang isang DTI secretary, dito na nakakatawa ang administrasyon ni Bongbong Marcos. Bakit? Tandaan ninyo, yung mga kababayan ni Bongbong Marcos, kababayan ng kanyang nanay sa Leyte panahon ng Yolanda, ang daming namatay. Si Mar Roxas nauna pa nga doon dumating, nagbisikleta pa nung kasagsagan ng ulan. Habang si Pangulong Duterte, sila si Basti nagbitbit na ng mga patay, etc. doon. Si Mar Roxas nagtago pala yan. Ayon doon sa, mayroon akong nakasama dati sa Saudi pa ako, na doon pala daw yan nagtago sa basement ng hotel doon sa Leyte. Dahil natakot daw baka mapasukan ng tubig. Eh, hindi niya alam, hindi yun binalita sa media daw na isa pa doon yung pinsan niya na nag-rescue kay Mar Roxas doon sa basement dahil pinasok ng tubig.
Oh, panahon ng Yolanda, kasama ko yun dati sa Saudi Arabia, sa Jeddah, yung babae na yun. Eh, sabi niya, yan, animal yan, si Mar Roxas, buwisit yan, sabi niya. Imbis na tulungan niya yung mga kababayan doon na mag-rescue, ay, siya pa yung ni-rescue dahil pumasok yan doon, tumira sa basement ng hotel para, dahil takot daw sa baha. Ayun, pinasok ng tubig doon. Eh, pati siya ni-rescue pa. Dagdag pa siya trabaho doon. Anong sabi? Anong sabi ni Mar Roxas, Bongbong Marcos, PBBM? Sa pamilya mo doon ng mga Romualdez at mga kababayan mong namatay. Maraming namatay sa bagyo na yon, sa gutom, lahat na. Remember, you are a Romualdez. Ito yung, yan yung isaksak mo sa ilong mong sumisinghot, PBBM. Remember, you are a Romualdez and the president is Aquino. So, bahala kayo sa buhay nyo. And now, nang dahil takot ka sa kipay ng iyong asawa, baka iupo mo si Mar Roxas. So, anong tawag sa'yo? Inutil. Walang bayag. Mahinang nilalang. Basurang bulok na presidente. Binaboy na nga, sa bagay, hindi na tayo magtaka. Binaboy nga sila ng mga Aquino, eh, ng Liberal Party. Mahigit 3 dekada, tatay niya hindi nila mailibing-libing. Oh, ano, yung ending. Wala daw pala problema ang mga Aquino at Marcos at Araneta. Magkaibigan, hindi lang sila nagkakasundo pagdating sa politika. Coming from a mouth of a president na dati umiiyak sila dahil sinisiraan sila sa buong mundo ng mga Aquino at mga Liberal Party kasabwat ang CPP, NPA, NDF sa pangunguna ni Joma Sison. Yung pala, yung ending, okay pala ang mga putang ina. Yeah. So, nilulunok ni Bongbong Marcos lahat ng mga kahihiyan. Lahat ng kanilang mga kagagawan. Puro pala lang iyon drama. Putang ina niyo. Ngayon, si Mar Roxas, pag uupo yan, wala na. Sabi nga ni Harry Roque, "And now the end is near, and Bongbong will face the final curtain." Goodbye.